Dito na kami ngayon sa cave daw.
<laughs> Sakto, Rafael. Ayan.
Cave daw to.
Oh, cave daw. Artificial naman, oh.
Ano sasabing artificial?
Hindi, tingnan nyo itong mga granite na to.
Oo. Yan, oh.
Gawa sa semento. <laughs> Nice.
Semento naman, oh.
Pure cement.
May mga, mga,
Yung i-appreciate ko lang talaga dito, yung pagkagawa nila, eh.
hmm.
Talagang may value.
Kasi may artist siguro gumawa dito without an effort.
Ito pa.
Kaya nga, artist without an effort.
Uy, ano to? Ano to?
Yan, yan, yan. Cave na to talaga, oh.
Hindi pala to artificial, totoong cave to.
Oo nga, oh.
Biruin nyo may butas. Oh, butas pa.
Buta.
Itong butas na to, dire-diretsong daan to.
Gosh. Oo.
Ang dilim-dilim.
Hanggang dun yun.
Siguro kung papasukin namin to, bukas na kami makakalabas. Kakatakot. Pero bibilangan natin kung ilang segundo kami maglalakbay.
Alam mo, may mga stalactites po. Gosh. Ewan ko sino nakaano dito. Tapos meron pa to.
Oh, basahin naman natin to. This cave is based on the Tabon Cave where the earliest human remains found removed.
Ewan ko ano yan. Ayan o, basahin nyo na lang yun. Bibigyan ko kayo ng fifteen seconds.
Magand ang mag maganda dito, pwede yung magtambay. Bakit kamo? Tutok mo sa akin yung video.
Hindi nyo nababasa yan. Ayan yan. Where yun.
Dito, tutok.
Ayan.
Ano, pwede yung magtambay.
Ayan o, bagang tambahin kapag nalasing ka. Shucks! Todo ka na dito.
Pwede rin kayong gumawa ng milagro dito. Oh.
Mag-practice ng martial arts.
Pwede dyan, may tumuwad.
Sige, so pagsunod-sunuran nyo na. Yan o.
Okay, dadaan.
Practice na siya ng martial art.
Huwag mo ganong itututok dito para hindi nila makita yung surprise. Kasi mahabang daan to.
Ayan o. Oo. Mahaba, mahaba nga ba?
Oo, baka matakot sila.
<laughs> Mahaba-habang daan nga. Gosh.
Nakamera. Nakapasok na po tayo.
Ayan po. Oh. Gosh, ano mong klaseng cave to? Ito na yata ang pinaka-artificial na man-made na cave. Ano, pasok na kami dito.
Hindi arch.
Pag si Shaquille dumaan dito, ulo lang ang kasya. Joke lang.
Oo.
Iyok mo na kasi ito lang yung ordinary cave na napunta natin.
Ayan.
Meron talaga yung burial, burial cave.
Pero hindi kailangan tapusin natin kasi five, four, three, two, one.
Three.
Nakalabas na tayo sa cave ng
Shucks, medyo inabot rin kami. Ay.
five days.
Ayan. Ay, na po kami. Kita nyo naman, bantay kasi yung pagbababa nyo, nakakainis eh.
Matarik, matarik!
Kaya nga. Wah, ayan na eh. Saya. Ulitin ko po ulit, Marinol po to. Sa Marinol, dito sa may ano. Sumakay kami ng B G H. Sabihin nyo lang sa driver, Marinol po, paki-display kayo dun. Yun lang. Shucks. Nulit ko po ulit, twenty-five, twenty-five pesos kapag may pagkain kayo with foods. Pero mas sulit kapag may pagkain na kayo, syempre. Kaso twenty-five pesos nga lang. twenty kapag, kapag ano lang, isang single ticket lang. Per head to, twenty pesos.
Flag ba?
Bakit?
Ayan. Actually, yung dinaanan namin cave doon kanina, hindi naman actually ano yun eh.
Artificial lang yun, ano ka ba?
Artificial lang yun, pero mamaya makaka-experience tayo ng pinakamasayang ano.
Mamaya po maglilitsyon kami gamit namin to.
Ayan oh, form of art.
Itutusok namin sa puwet ni Carlo. <laughs> Joke lang.
Gosh. Ayan oh. Tapos, ito na naman po ang daanan namin. Kita nyo na, nakaka three minutes na ako.
Makikot ang makikot.
Yes! Pinakamasaya talaga dito. Basta Barium talagang gumawa, may effort. Without an art, sabay ganun. Baliktad pa. Ayun.
Pero nyo naman to, sinadya to.
Ito yung pinakagusto kong daanan eh. Yung mga paganyan-ganyan, na riles ba naman. Ito kami galing kanina nung saya.
Ano ba may mga hidden camera kaya bawal maglanda?
Oo. Sa amin, mga hidden camera daw dun na ano, tinitingnan kami kung whatever na pinupuntahan namin. Pero talaga itong cave, yung cave talagang pinamagandang pupuntahan natin mamaya. Saka yung hanging bridge. Yan. Itong punta doon. Saya. Kanya naman, nature. Oh. Tara, ma-enjoy nyo kasi talagang nature, nature's gift lahat ng gawa dito.
Shit!
Kita nyo naman, di ba?
Shit! Post mo.